So guys, walas na po yung makeup natin. Ayan, malibre na po si Mami. I Thank you for your blessing. Ayan po si Naiglo. Salamat sa kanyang pakain. Kaso lang kulang ng halo-halo. <laughs> Charot.
Hindi man nabuti.
Ang sarap.
Kanina pa talaga ako dito. Tagal-tagal na kumain ng Ay, ang ganda ng kanin nila. Hindi, ano, O, nasa ibabaw lang talaga.
Hindi malata.
Eh, ano ba yan? Hindi naman ako makasubo dyan. Nakatutok yan sa akin. Ano?
Iba yung lasa ko ng bangus.
Tutok mo sa inyo.
Hawakan mo yung kanin mo dito. Lagay mo dito.
Hanggang gabi na namin ito ni Angela.
Hmm?
Maganda yung ganito kaysa sa lata.
Masarap?
Hindi ah, malambot yun sa akin yung ano, manok. Delish, madelicious na yung laman niya eh.
Maganda ngayon yung kanin nila kaysa nung nakaraang araw kumain ako dito. Hindi yan maano yung kanin. Pork, ano, pork yung in-order ko.
Yan tayo eh.
Wala naman nakasave dito.
Kumain ka muna.
Ay, nasan mo na?
Di ba dapat pag nag-swipe ako, di ba may marireceive akong text?
Oo. Sabi mo may na-receive ka.
May SIM card na ba yan?
Oo!
Ay, no, may, to may talk and text na na, oh.
Never. Eh, ba't wala pa ako nare-receive na ano?
Baka, yung sa Metrobank? Baka mamaya pa.
Hoy, gabi na yan marireceive ng Metrobank.
Eh, bakit, bakit yung ito na-receive ko? Sa cellphone na.
Mamaya-maya yan.
Balik ko yung cellphone ko.